Ang mga issue ngayon, number one, ay yung singit.
Mhm.
Ya singit sa BICAM daw. My God.
Oo.
Yan ang sinasabi ko kasi kaya sinasabi nila noon. Mabuti pa i-televise ang
Para may transparency.
nangyayari dyan sa BICAM. Ayan na nga po. Ngayon, nagkakaangalan na.
Mhm.
At ang problema rito kasi, ang number one, ay yung budget ng education.
Mhm.
E tinastas.
Mhm.
At ang ayon po sa Constitution natin, eh kailangan walang hihigit sa budget ng education.
Mhm. For the first time, nagkaiba ngayon, ano, to sa budget na to.
It's a constitutional requirement. Nakalagay po sa Constitution yan, Article 14, Section 5. The state shall assign the highest budget priority to education and ensure that teaching will attract and retain its rightful share of the best available talents. Okay, well anyway, yung ano po doon, yung highest budgetary priority. Okay? Ang nangyari po, ang budget ng DPWH, inangat ng husto yan, 1.1 trillion.
Infrastruktura, yan ang kanilang ano, justification, oo.
Magkano ang budget ng DepEd? 737 billion. Eh, ang nangyari po rito, binawasan ng parang 12 billion ata yung education.
Oo, 12 billion, yung 2025 budget, ano, ng education.
At binomba ng husto yung budget ng DPWH. Yan po ang nangyari. Saan ba nangyari yan? Saan ba nangyari yan? Well, sabi po nila, eh, sa BICAM. BICAM. Ayan. Ngayon, ang pangalawang item doon, eh yung na-retain yung AKAP.
Mhm.
Okay? Ang problema dyan sa AKAP, eh, gusto tanggalin ng Senado.
Mhm.
Tagal-tagal nila sinasabi, pagkatapos pagdating sa BICAM, bibigay pala. Ang dinig ko, meron ding AKAP ang senador.
Ganon. Pero hindi yun ang tawag. <clears throat> Well, hindi ko lang alam kung anong tawag.
Anong tawag?
Pero I'm sure, pare.
AKAP din. Hindi ba AKAP? O yapos?
Kasi, tapos na pala. <laughs> Nakipagyapusa.
Ah, hindi AKAP, yapos. Okay.
Dati talaga Kasi di ba, eh, ang AKAP, ayuda to para sa merong may mga trabaho, minimum wage, pero kulang ang kanilang kita.
Okay.
Yan ang ano dyan.
Yan ang sinasabi.
Oo, ang konsepto dyan.
Sabi po kasi, mamaya natin pag-usapan yung education. Ito munang AKAP.
Oo.
Ang sabi po ng former Finance Undersecretary Cielo Magno, ang question daw po dyan, hindi kasi maliwanag yung AKAP na yan eh. Okay? Pinagtalunan na yan noon, naalala mo?
Totoo.
Noong nauso yung papirma.
Oo.
Dahil gustong babuyin ang Constitution. Ay, hindi pala.
Baguhin, sobra ka naman.
Gustong baguhin.
Baguhin, baguhin. I-amend.
Nagkakamali lang. Ikaw naman eh. Gustong baguhin, hindi babuyin. Okay? Gustong baguhin ang Constitution.
Ano ba tawag doon? Yung ba yung People's Initiative na sinasabi mo?
Yes, yan.
Ayun.
Diyan po. At sinita po yan ng maraming senador. Nangunguna na dyan, si Senator Imee Marcos. Ang namimigay daw niyan ay mga congressman. Ginagamit nila yung pera dyan para mangalap ng mga pirma.
Ah, hindi yan dadaan sa DWSD.
Eh, yun ang sabi.
Oo.
Kaya ngayon, ang tanong, sino ba namimigay niyang pondo ng AKAP? Ah. Okay. So, ang significance noon, eh ginagamit ito para sa politika. Okay? So, totoo ba nga ba yun? Ganon nga ba? Galing sa AKAP yung, ano, sabi po ng DSWD, yun ang sabi ni DSWD. Ang sabi ng DSWD, Secretary Rex Gatchalian, na hindi daw po kailangan endorse ng politiko para tumanggap ng AKAP.
O, ayun naman pala eh.
Anong yun naman pala? Niniwala ka ba doon?
Hindi kailangan ng endorsement ng politiko, ng congressman.
So paano nila sasabihin sino makakakuha niyan? Meron ba ang paraan ang DSWD malaman sinong nangangailangan?
Sa mga may trabaho, yung nagmi-minimum wage. Kasi pare, kung sasabihin mo lang minimum wage o yung nagtatrabaho, halos lahat na yan, di ba? Lahat tayo nangangailangan.
Eh lahat naman nangangailangan eh.
Oo, lahat naman nangangailangan.
Baka hindi lang nangangailangan eh yung mga nasa gobyerno.
Oo.
Ah, hindi naman lahat. Baka yung mga congressman lang hindi nangangailangan at saka mga senador.
DSWD lang daw po ang implementer niyan. Sabi po ng WD. 26 billion. Pero ang balita kasi, meron ding AKAP ng Senado, 5 billion.
That is why they acquiesced at pumayag sila. Acquiesce, ha? Ganda ng salita ko, bro. Ha?
Acquiesced, pare.
Dala yan ng kalyos, pare. Bigla ako naging articulate.
Birang-bira, acquiesced.
Bihira, acquiesced.
Kumbaga po, eh napapayag. Yan. Na yung AKAP, eh, meron din pala sila.
Sige na, sige na. Oo, meron din.
Ayun, meron pala sila. Yan po. Sa mga talagang kapos na kapos. Ito po yung mga tinamaan daw ng inflation. At saka pagtaas ng kung ano-ano, no? Eh sino ba yun? Lahat naman tayo tinamaan nun eh.
Oo. Lahat tayo, ako lang, tinamaan ako.
Oo eh, kaya napakalabo nitong...
Hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Alam naman natin paano nagsimula yan. Nagsimula yan noong panahon ng papirma ng para sa
People's Initiative para i-amend yung Constitution.
babuyin,
Hindi, pare. Pare, let us, ako pare,
baguhin. Hindi lang nami-mispronounce.
ayusin yung economic provisions ng Constitution para lalo tayong makaakit ng mga investor, ng foreign direct investment.
Ba't sira ba? Hindi nga
Eh, hindi nga na-amend.
Ano, kasalanan ba Constitution yun o kasalanan ng mga namamahala ng ating economy at wala nangyayari?
Because the
Bakit Constitution na sinisisi natin?
obsolete na daw. Obsolete na kasi yung provisions ng Constitution para makaakit ng economic investors, bro.
Not true. Not true.
Oh.
Not true. Yung po mga investors, hindi tinitignan yung Constitution pag mag-i-invest sila rito.
Diba yung sa lupa, pwede silang bumili ng lupa, pwede itaas ang kanilang investment sa mga enterprises.
Ay, may mga paraan nga. May mga paraan nga sa lupa.
Oh.
Ang dami. Bakit yung mga nakakapasok dito, okay lang sa kanila? Sa lupa.
Hindi, mga tunay na investor yan na maayos ang dating, bro. Talaga.
O sa mga hindi mga tunay na investor, yung gusto natin akitin.
Hindi. <laughs> Lalo na kasama. Okay, <laughs> sige. Magpatuloy mo pa. Hindi, pero doon nga nagsimula.
Red, di ba?
Tama ka, tama ka.
Hindi nga, dyan nagsimula yung AKAP.
Simula.
Dahil gustong baguhin. Ang hirap pronounce no, baguhin pala kapag babuyin, baguhin, babuyin, baguhin.
Nga, inaano mo pa, nauutal ka, bro eh. Oo.
Parang ganun eh, pareho.
Hindi, naalala mo ba yung People's Initiative eh?
Yung Constitution.
Parang gulatan yan eh. Oh. Biglang, uy, eto na, meron ng mga kasulatan, may mga pirma na.
Quietly, no?
Quietly. Ba nakakalap sila ng gano'ng karaming pirma na hindi natin namalayan.
Yan.
Ang galing.
So, nagkasingitan po dyan. Lumabas ngayon, dahil sa mga singitan, ay napakataas na po ng inserted.
Okay.
Ang BICAM po, ang sinasabi ngayon, ano ibig sabihin po ng unprogrammed?
Oo.
Yan ang ngayon isa pa sa Ano yan? Isa pa po yan sa tinik dyan sa tagiliran ng 2025 budget. Yan pong unprogrammed funds. Yan ha. Ang unang request po ng Executive Department, yung sinubmit ng Department of Budget and Management dyan sa House, ang unprogrammed funds ay 158 billion. Katapos-tapusan, nung matapos na na mag-operate, ha, yung BICAM. Yeah, inoperate nila yung budget, pare. Tumaas yung unprogrammed fund, naging 500 plus, 530 plus billion.
Yeah.
From 158, naging 530 plus billion. Okay? Yan pong unprogrammed na yan, yan yung mga alokasyon na hindi siguradong may pondo para gastusan yan. Kasi po pag gumagawa ng budget, bawat gastusin ay may katumbas na paggagalingan ng pera, whether taxes or utang or what.
Oo.
Kaya. So yung unprogrammed funds, yan yung inilalagay dyan pero wala pang katumbas na funding. From 158, naging 530. Anong magic ang ginawa ng BICAM, pare? Ano yan? Talaga bang yung BICAM hindi na pwede pagkatiwalaan? Ganun ba talaga?
Pero hindi ba natin pwedeng ihalintulad ito?
Saan?
Kunwari sa bahay, sa ating mga tahanan, nagbabudget tayo.
Okay.
Ikaw at si Mrs. para sa susunod na taon.
Okay. Ang gagawa niyan, si Mami. Si Mami.
Mrs., ang gagawin niya, meron tayong isang bulto na pera dito dahil meron tayong mga baka gastusin na baka hindi natin matansya down the road.
Okay.
Nangyayari ba yun? Alam ko, si Mami ka.
Sino maglalagay ng unprogrammed? Yung mga bata.
Hindi, malabo naman. <laughs> Dahil baka mga ilangan ako ng Jordan 1 sa Marso, gano'n.
Yan. Ah.
No?
Aha. Noong isang taon po, 700 plus billion ang unprogrammed fund. Okay.
Aabot din naman yata uli ng gano'n eh. Oh. 700 plus.
Bakit nauso na yung unprogrammed fund? Maglalagay kayo ng ano, ng mga item sa budget, eh wala palang pondo.
Oh.
Anong gagawin? Eh, sisikapin, sisipagan, gagalingan, mangutang.
Okay? Yun lang naman ang paggagalingan ng budget nung
Hindi. They will also find and collect idle funds along the way na maaaring gamitin.
funding for nangyayari ba yon?
Hindi, yung PhilHealth.
Salita lang yun.
<laughs> Salita lang yun, ah.
Puro utang po. Kaya taasan ng taasan ng utang natin. Ang sabi daw po ng members ng BICAM, eh mabuti nga bumaba na yung unprogrammed fund ngayon kaysa compared last year. Kasi 530 plus billion na lang ngayon. Last year, 700 plus. Wow! Di ba? May utang na loob tayo sa BICAM. Okay. The fact of the matter is, tinaas nyo pa rin po yung unprogrammed fund on your own. Yan yung sinasabi na nagkakaroon ng magics dyan sa BICAM eh. Yan. Ito pa maganda, pare. Tinatawagan, na mga report na nakita ko, tinatawagan si yung pinuno ng Appro Committee, Appropriations Committee, si Zaldy Co.
Right.
Yun yung talaga naman super galing siguro nito kasi kahit party list, naging head ng most powerful committee sa Kongreso. Zaldy Co. Ano ba yung party list niya? Ibig sabihin po ng party list, wala namang partido yan eh.
Di ba, ano yan?
Ibig sabihin wala namang kakampihan sa Kongreso. Eh bakit siya na, di ba? Kasi karaniwan dyan, yung mga malalaking party, Lakas, mga ganon, di ba? Yan ang nakakakuha ng mga ganyang posisyon. Pero ito party list, pare.
Party list.
Sobrang lakas siguro rito kay, ano, kay speaker. Well, anyway, tinatawagan siya. Di raw sumasagot. Tinatawagan din si Congresswoman Quimbo at hindi rin sumasagot. Okay. Wala po sumasagot. Paano kaya yan? Paano yung mga ganyan? Ang laki na insertion eh. Tawag dyan insertion eh. Inserted.
Di.
Bali, umaabot ng 370 plus billion pesos ang idinagdag doon sa unprogram. Wow. So ngayon, ano pong gagawin? May nagsasabi, pare, hindi lang line veto ang kailangan gawin dito. I-veto yung buong budget. Kumbaga, eh, parang inanon yun eh, sinaklawan nyo na.
Hindi po pwede kasi magdagdag ang Kongreso eh.
Mhm.
Okay? Na kung magkano lang yung binigay ng executive, dapat hanggang doon lang sila.
Mhm.
Pero ito, nagdagdag doon sa unprogrammed funds ng 370 billion.
Mhm. Mhm.
So, is that legal daw po ba yan? Kaya maraming question eh.
Mhm.
Tungkol sa Constitution, isa na nga, yung mas mataas yung 1.1 trillion sa DPWH, 700 plus billion sa Department of Education.
Mhm. Hindi, binawasan niyo sa education.
Ha?
Eh, yun ba ibig sabihin?
Hindi, ang baba, mas mababa yun sa education.
Oo, yun na nga, mas mababa. Oo. Kaya nga nagrereklamo si Secretary Sonny Angara.
Yan. O nga, ang sabi po ni Secretary Angara, eh bahala na raw ang presidente na ayusin yung budget ng DepEd budget cut.
Re-remedyohan daw.
Ang siguro, ang ibig niya sabihin dito, tinanggalan kasi sila ng 12 billion eh.
Mm.
Siguro ibig niya sabihin, ibalik yung 12 billion. Pero hindi lamang po yun yung problema eh. Kagaya nga na sinabi ko, ayon sa Constitution, ang pinakamataas na budget dapat sa education.
Mm.
Eh kahit ibalik yung 12 billion na yun, eh mas mataas pa rin kasi dinagdagan, binomba ng husto yung budget ng DPWH.
Mhm. WH.
Kung bakit, eh alam na natin. Kasi po, election year.
Oo, infrastruktura yan. Mga infrastruktura na maipapapangako mo, pangako, <laughs> sa mga botante, sa kanya-kanyang distrito.
Hindi. Yun ba yun?
Diba?
Kasi nakapaloob dyan yung flood control.
Ayun na nga. Rock netting, tulay.
Lahat po, lahat dyan, rock netting. Ano pa isa?
Well, eh, isama na natin mga kalye at tulay. Lahat yan.
Lahat po na dyan. Eh di ang laki ng komisyon. Ay, komisyon.
Oo eh.
Laki ng ano dyan.
Pero hindi ko maintindihan yung sinabi mo na yun na nga, nag-acquiesce ang Senado dahil sila'y meron din palang
Nagkakaagawan na rin yung mga contractor eh. Sa AKAP.
aakap yun. Oo.
Pero itong
Kasi wala namang constituency ang mga senador eh. I mean, national America.
sa AKAP. Yung issue ng AKAP po, eh yan eh talaga namang parang super magic eh.
Ay, iba yun, iba yun.
Okay?
Kasi ito, infrastructure, medyo may justification ka pa.
Etong infrastructure ay 1.1 trillion dinagdag nila. Dinagdagan nila yung DPWH. Ano hindi nila nakita na bawal sa Constitution? Ha? O nabulag na sila ng itong BICAM na to, nabulag na.
Ng ano? Hindi naman siguro porsyento. Hindi naman porsyento yun.
Hindi, hindi.
O, ano yan? Presinto? Ah, hindi, ano? Ano tawag doon?
Hindi, hindi naman nabulag. Parang nadala sila.
Nadal.
Sibuyo ng damdamin. Creatively pag-aayos.
Paglagay sa infrastructure.
Diskarte sa budgeting. For example, isa pa bro, yung nagulat din ng marami dahil may mga types of projects na nilagay sa unprogrammed funds na dati naman hindi. For example, yung mga proyekto gaya ng MRT Line 4 project, yung North-South Commuter Railway System, Metro Manila Subway Project, nalagay sa unprogrammed funds, support, quote-unquote, support to foreign assisted programs.
Eh, hindi nga. Well, the biggest question is, 1.1 trillion ang budget ng DPWH. Ang DepEd, maski na idagdag mo pa yung binawas na 12 billion, mas mababa pa din.
Oh, kulang ba? Magandang itanong kay...
Eh sabi ng Constitution, ang pinaka-budget priority ay education. Yun ang question eh.
Oo, oo.
Paano mireremedyohan ng presidente yun?
Good morning.
Tatanggalin niya yung dinagdag sa DPWH?
Yeah, oo.
Ganun ba? Paano yun? Hindi ba? Hindi.
Good morning.